Sa kabila ng nalalapit na deadline para sa pagdating ng mga prototype na bagon ng MRT, napag-alamang hindi pa pala nasisimulan ang paggawa sa mga ito. May live report si Steve Delisan. Steve?
Jiggy, 5 buwan na nga lang bago yung Agosto. Ito yung itinakdang deadline para sa pagdating ng mga prototype na bagon ng MRT. Pero hindi pa rin nasisimulan yung manufacturing nito, wala pang nagagawa. Nakabalik na, Jiggy, mula sa Dalian, China, yung DOTC team na ipinadala doon para alamin niya yung progress ng paggawa nito. Pero ngayong April pa, posibleng dumating yung sinasabing blueprint ng prototype. Kaya nga ang sabi kanina ni DOTC Secretary Jun Abaya ay patuloy yung kanilang gagawing pagpa-pressure para masiguro na makakarating deadline yung mga bagon. So kung paanong paraan man daw ito maipaparating, kung kinakailangan ilipad nila o isakay daw sa bangka o barko, ang importante ay makarating dito yung mga prototype na yon. Lalo ito yung nakikitang pag-asa, Jiggy, para nang sa gayon ay maibsan yung araw-araw na problema ng mahabang pila at yung sinasabing overcapacity ng tren sa dami ng mga pasahero versus dun sa bilang ng mga coaches o yung bilang ng mga tren na tumatakbo sa ngayon. Kailangan daw pagkadating dito ng blueprint, Jiggy, ay kinakailangan itong aralin at aprubahan ng DOTC, saka naman sisimulan yung manufacturing ng prototype. Hindi naman daw nababahala itong si Secretary Jun Abaya, lalo't naniniwala siya na makakapag-deliver itong Dalian Locomotive sa buwan ng Agosto. February 2014 pa ito in-order sa kanila. At kung hindi nga madedeliver ng Dalian, ay may kakaharapin silang penalty na posibleng makansel lang yung kanilang kontrata. Hindi naman kaya pagmultahin sila para sa kada araw na delay hanggang 10% ng contract price. Nag-hire na rin daw ang DOTC na consultant, Jiggy, na kanilang pinasama sa Dalian para masiguro na hindi lang masusunod yung timetable, kundi pati yung mga specifications ng mismong tren ay masusunod. Kung masusunod ang schedule, Jiggy, at makakarating dito yung prototype ng August, at kung sasakto yung fitting nito sa mismong MRT, dapat simula sa buwan ng Oktubre ngayong taon ay makakapag-deliver na ng 3 bagon kada buwan hanggang makumpleto yung order ng 48 cars hanggang bago matapos itong administrasyong Aquino. Ang sigurado sa ngayon, sa darating na Hunyo, dapat may paparating na 7,296 lineal meters ng riles. Ito yung in-order para palitan yung sinasabing depektibo na. Ngayong darating na weekend, ay habang inaantabayan na natin yung pagdating niyan, yung darating na weekend ay magkakaroon ulit ng shortened operations. Pero imbes na Sabado, Jiggy, gaya ng ginawa nung nakaraan, na Sabado at Linggo ay shortened operations ngayon, Linggo na lamang. Ang magbubukas ng MRT sa araw ng Linggo, alas 10 ng umaga imbes na alas 5 ng umaga para bigyang panahon yung gagawing pagpapalit ng riles. Inanunsyo rin kanina, Jiggy, ni Secretary Abaya na sumulat na sila sa Government Procurement Policy Board para makapagsagawa na ng negotiated bidding para nga mapalitan yung kasalukuyang maintenance provider ng MRT na Global APT. Jiggy.